Sabi, na, nasa Tarlac din ako nung nakaraan. Sa city po kami.
Matapos ang nakatakdang paglipat ng mga Dabarkads ng Eat Bulaga sa T V five, ay mainit na pinag-uusapan naman ngayon ang tila pagpapahaging umano ni na Vice Ganda at Anne Curtis ng kanilang paglipat sa Kapuso Network. Nagsimula itong pag-usapan matapos kantahin ni Vice ang kanta ng Kapuso Network at nag-heart sign pa nga ito kasama si Anne Curtis habang sila ay naka-live sa Showtime kanina.
Puso, makulay ang buhay. Mapuso.
Ayon din sa kanilang mga taga-suporta ay ngayon June na umano ang pagtatapos ng kontrata ng Showtime sa T V five. Malay natin soon, dati nga never natin na-imagine na magsasama ang A B S at G M A pero look now may collab. Showtime sa G M A laban, hahaha. Uy, nagpaparamdam si Mimi, mapuso makulay ang buhay hehe hashtag Showtime madlang energetic.
Hindi eh, ang yabang ng sabi. Na, nasa Tarlac din ako nung nakaraan. Sa city po kami.
Uy, akin na, akin na yung sugat mo.